Tsaka ko masako yung manok eh.
Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Ka Doming po. Mag-share po kasi ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, punta na natin.
Lalang manok may gisan.
Uh, magandang umaga mga kapatid. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo uh, itong ginagawa kong uh, motor. Bali, ang naging sira nito mga kapatid ay yung kanyang gear, yung sa fuel pump. Bali, uh, hindi umandar yung fuel pump gawa nung nasira yung kanyang gear. Uh, bali, ang gag ang uh, ano ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung nasirang gear. I-share ko sa inyo. Bali, ito pala yung nasirang gear. Bali, kung papansinin mo paano siya nasira, no? Kung saan yung sira. Bali, ito yung kanyang naging uh, sira. Ayan, no. Umiikot siya. Yan, umiikot. Pero hindi umiikot itong kanyang pinaka-pin, yung kanyang shafting. Dapat kasi pagka umikot ito, sasama din ito. Ito, ang nangyari, umiikot itong kanyang gear. Yan. Hindi sumasama ito. Ayan, o. E, ito yung naging sira ng pump niya. Ito yung papalitan natin. Para, ayan o, tanggal siya. Dapat kasi nakaano to, ma, hindi dapat ito naghihiwalay. Fix dapat ito. Ito ang nangyari na naghiwalay sila kaya hindi nag-pump o hindi nag-circulate yung langis. Nang dahil dito mga kapatid, uh, nagpa-rebore tayo ng block, nagpalit tayo ng piston ring, piston, na-damage din yung rocker arm niya. Kaya yun ang kanyang naging damage. Yun ang na-damage ng dahil lang dito sa gear na to. Yun ang mga nasira. Uh, ibubuuin na natin mga kapatid, no? Nakabili na tayo sa online. Wala kasi ditong mabili na original. Na kumuha pa tayo ng online. Ipapakita ko sa inyo mga kapatid, no?
Uh, eto na uh, kapatid, no, yung na uh, binili nating uh, gear. Ang pangalan pala niya ay Sprocket Comb Cam Chain. Ayan, siya ang nagpapapump sa o nagpapacirculate ng langis. Ito siya. Bali, ilang araw din to bago dumating, walang mabili dito sa may amin, sa may sa may Pampanga, sa may Macabebe, walang mabili. Nag-online pa kami talaga para makabili. Ngayong umano na siya, andito na, nilalagay na natin. I-share ko sa inyo. Ito siya, oh. Ayan, oh, sumasama. Ayan, oh, hindi naiiwan, hindi naiiwan tong gitna. Yung, yung nasira naiiwan. Ayan, oh, hindi mo maikot. Lagay na natin. Uh, dito kapatid, nakalagay yung uh, uh, sprocket dito sa may tabi ng chain. Magkasama sila. Tapos ito yung kanyang pin o shafting uh, dito naman sa loob. Yan, ilagay natin kapatid, no? Dito naman kapatid, ito yung labas ng uh, sprocket chain. Dito yung kanyang pin. Tapos dito naman tatama yung uh, pin. Ito. Yan, oh. Kita ba yung parang kwadrado na yan? Diyan tatama yung shafting o yung pinakabakal na na magpapaikot sa pump. Yan, oh. Yan. Ilagay na natin kapatid. Yan, lalagay na natin. Yan, lalagay ko na. Ilagay ko na yung kanyang cover. Pagsasamahin ko na. Uh, dito kapatid, no, kailangan nating uh, itapat yung spring ng kick dito sa may ukang ito at yung yung uh, shafting nung uh, camshaft, uh, sorry, yung shafting ng oil pump ay dapat din ay nakasentro dapat dito. Ayan, oh, sa may uka na yan. Dapat dyan ipapasok yung shafting o yung pinakabakal na, na papuntang pump. Diyan. Uh, dapat nakasentro din yon pag pinag uh, sama mo na sila. Ito, pagsasamay na natin.
Ito yung spring kapatid, oh. Yung spring dapat nakasentro dito. At yung sa oil pump nga din, dapat nakasentro din yon. Ayan, ayan kapatid, no, nailagay na natin tong kanyang uh, uh, yung pinaka bahay, no, ng ating gearbox. Bali yun, nagsentro na sila. Tapos yung sa pump, na isentro ko na rin, pumasok na. Okay na, i-check check na lang natin. Check na lang natin tong kanyang kick. Dapat to bumabalik bago natin itornilyo. Dapat bumabalik yan, kapatid, no? Kapatid, no, nakakuha na ako ng kick. Subukan na natin kung bumabalik yung kick. Dapat bumabalik. Ayan siya kapatid, no, bumabalik siya. Ibig sabihin okay. Dito kapatid, no, dapat hindi matigas yung kanyang connecting rod. Pag pinaikot mo, dapat magaan siya. Pag mabigat umikot, may mali sa pagkalagay mo. Ito kapatid, no, yung timing chain na nagpapa-pump ng oil pump. Dito siya nakakonekta. Dito sa chain na to.
Ayan, no, naibalik na natin. Ilagay na natin sa kanyang uh, chances. Uh, eto na kapatid, no, naibalik na natin yung uh, makina sa chances. Subukan natin kapatid kung gumagana na nga ba ang kanyang uh, oil pump. Dapat uh, tinanggal ko na itong kanyang tappet cover. Dapat pag pinaandar ko to ay may lalabas na langis. Uh, tadyakan ko kapatid, no. Uh, ayan kapatid, no, uh, may lumabas na langis na galing sa makina. Ay, ibig sabihin kapatid, gumagana na yung kanyang fuel pump. Okay na siya. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Uh, isa-shoutout lang po natin yung nagtatrabaho dyan sa Gilexi. Yung lahat ng nagtatrabaho dyan sa Gilexi, shoutout sa inyo. Brands Apalit.